Hi guys! Welcome to my vlog! Samahan nyo naman kami sa aming date naming dalawa ni Mister na late na late na talaga, pero pasok pa naman ito sa February sa ating buwan na Pag-ibig. Ayan guys, andito nga pala kami sa Jollibee. Dito namin piniling mag-date sa Jollibee. Late na nga pala ito guys, pero pwede pa namang humabol yung hindi pa ninyo nagawa mag-date nung buwan ng puso. Sa kadahilanan na nung panahon na yon, ang araw ng Valentine ay nagkataon na ibang araw. So mayroon lang pasok. So ngayon lang namin nagawang mag-date araw ng linggo. O nga guys, araw ng linggo ito guys. At isa pa, pumunta kami dito sa Jollibee ay gabi na guys. Nung araw nga pala ng Valentine guys ay kahit may trabaho pero nakapagbigay naman si Mister ng pa-chocolate at saka pabulaklak. So nahuli lang ang date namin. Bali day dinner nga pala ito guys. Ayan. Bali naka-order na nga pala ako dito ng pagkain namin guys, ay hinintay na lang namin dito tumunog ang aming number. Dahil sa dami ng tao ay naghihintay kami ng mahigit ilang minuto. Dahil ayan guys, nakita nyo ba dyan guys na nakapila yung mga tao? Bali lima ang nakahilirang pila dito guys. So tamang-tama yung pagpunta namin dito ay labasan din ng pagkatapos ng misa ng simbahan. So dito dumiretso ang mga tao para maghapunan. At maya-maya na rin guys ay tumunog na rin ang aming alarm na number. So binigay ko na dito ang aking number. Dumating na ang aming pagkain. Ayan guys, inaabot ko na ang number at itinuro na rin ng isang crew dito kung saan yung sa amin. So medyo natagalan nga ako dito dahil parang kulang yung aking order. At pagkatapos na nga namin kinuha ang aming order ay pumuesto na kami dito sa aming lamisa. At tamang tama naman yung pwesto namin ay kitang-kita namin dito sa labas galing sa aming pwesto. Ayan ang seven eleven at dito naman sa kabila ay dito yung plaza ng munisipyo. At ayan guys, tingnan nyo naman si Libby ay kumakain na siya guys. Ayan, gutom yarn. Ayan guys, samahan nyo naman kami dito sa aming date naming talo. At yung mga kasama ko nga pala ay hindi nila alam ay umalis kami dahil nasa, nasa loob lang sila ng kanilang kwarto. Ayan guys, pagmasdan natin yung bulaklak dito sa tabi ng aming pwesto. Ayan, napakaganda ng halaman dahil nag-reflex ang kanyang kulay na yellow sa ilaw. At ito na nga si Libby guys ay pinapak na niya ang kanyang burger. Ayan, nirequest niya nga pala yan sa akin na gusto nga daw niya na burger, kaya nag-order ako ng isang burger lang para sa kanya lang talaga guys. At malapit na nga pala kami dito matapos guys sa aming hapunan. Nag-video-video lang ako dito ng kaunti para may remembrance kami. So ayan, at ang cook Fruit nga pala dito ni Libby ay hindi na ubos. Kaya iniwan lang namin dito. So, pagkatapos nga namin kumain ay lumabas na rin kami dito sa labas. Andito na kami sa aming tricycle. Nandito na kami sa parking lot. Tama ba? Parking lot? Parking area nga pala.
Pa dito. Ayan.
Yes, ma'am.
Bibili pa kami ng... May salumpas man dyan siguro sa anuhan? May salumpas man siguro dyan sa seven eleven? Para hindi na dire-diretso natin uwi. Magkano kaya yun?
Wing, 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 wing.
Mura lang ba yun?
Wing, wing, wing.
Dito ka lang, Libe.
Bye? Why?
Dito ka na lang. Sama ka pa ba? Tara na. Bibili ako sa salumpas dito sa seven eleven para hindi na kami dadaan ng butika dahil para diretso na lang yung uwi namin mamaya.
At ayan, nakarating na nga ako dito sa loob at may bata pang umiiyak. Ayan guys, pagkatapos ko nga bumili ay lumabas na rin ako. Bit-bit ko na ang aking dalang salumpas na gel. Mayroon palang salumpas na gel guys. Sinubukan ko lang dahil wala akong mahanap yung pangdikit na salumpas.
Ang nabili ko, salumpas jail. May salumpas jail pala. Akala ko may salumpas lang na pangdikit sa ating balat. Mayroon palang salumpas na jail.
Ayan ba yun? Ayan ba yun?
Wala silang pandikit, pero salumpas pa rin. Para lang siyang Vicks. one hundred nine.
Ma, masarap pang ban, pangtanggal nito na ano, balik.
Ayan o, oh, haplasan mo han. Braso ni Libe.
Wala ba siyang ano, haplas? Yun, dalawang diamonds naman.
Ayan, ganito ang salumpas jail. Akin na, lagyan natin yung braso mo. Saan yung braso mong ano? Namamaga siya, guys. Delikado to bukas. Ala, no? Baka hindi to makapasok bukas, magang-maga eh. Amuyin mo daw, Han. Ha?
Pero ano, parang amoy alcohol.
Amoy alcohol dito din, Han, no? Kasi magang-baga yung ano. Ibaliktad mo yung ano mo. Dito.
Ah, ah, ah,
Hindi, dito, ka, dito kasi.
<laughs>
Ayan. Ayan, malamig siya. Super. Ang tapang ng amoy niya. Salumpas gel. Ayan, ang anghang sa mata. Anghang sa mata, no? Han? Oh? Anghang sa mata. one hundred nine pesos.
one hundred nine pesos?
Ayan.
Magkano yan? Yan na free.
Ano pakiramdam? Ha?
Bukas, bukas kanina.
Ma
Bakit?
O, dito ka sa kabila. Doon sa kabila. Stop mo.
Oh. Gaano kalakas yung nanay ko, guys? Sa bahay?
Uwi na kami, guys. Oops. Oops. Go. Up. Up.
Uwi na ba tayo? Ganito ko.
Uwi ng mga person.
Eh, ikaw ganito pa ba? Ikaw pa?
Maanghang ba, Libe?
Hindi ko alam.
Ano pakiramdam mo?
Wala.
Ha?
Wala.
Wala.
Masakit.
Walang maanghang?
Wala. Tapos masakit.
Ayan guys, tanghali na naman. Tayo ay magluluto na naman ng tanghalian. Dahil Lunes ngayon ang ating mga trabahante. So kailangan na may ulam. Nagluto nga pala ako ng kalderetang manok. Hindi baboy, hindi baka, kundi manok. Ayan. Mm. Ayan, masarap yan guys. Dahil sarili ko yung tawag nito. Sarili kong tawag nito. Sarili kong recipe. <laughs> Kalderetang manok. Ayan. Lagay natin tong mani. Pukpukin lang natin tong mani para maging madurog siya. Hindi kumpleto sa akin kung wala akong maning ilalagay. Masarap kasi pag may maning ilalagay. Tapos maanghang. Gusto ko yung may manguya-nguya akong crunchy. Ayan.
fifty. Hinog na ng saging, ma?
Yes. Saging ng ano.
Bukid.
Saging sa bukid, bunggulan. Anong tawag sa inyo niyan? Yung isa naman, stampel ko. Stampel ko. Yan ang
Ako, inani, inani akong sudan sa una, bisan na naya adobo manok.
mm,
Kanira akong su sudanon pati sabaw.
yan ang yan ang murang saging.
Lami kayo.
Hindi pwede pang export sa ibang bansa. Madali kasi siyang malata. Nakita niyo naman, green pa lang, pero hinog na hinog na yan.
Hinog na.
Ang sarap ng ulam. Ngayon, lami. Kaayo. Mm. Sarap. Hindi pa tumalab yung sili. Hindi pa tumalab ang sili kaya hindi siya maanghang. Sarap nito. Sana to, sana maanghang na to mamaya. Ayan, nakita mo itong saging. Oh. Ito kadalasan sa amin yung saging na ganitong saging. Itong klaseng saging na ito. Ang tawag natin namin sa probinsya ay bunggulan. Yung sa Davao naman ay istampil ko. Sa amin sa bunggulan nito. No? Muk Kasimilar niya yung ano, lakatan.